Kapag pinag-uusapan natin ang kotse o motorsiklo, isang maliit pero napakahalagang bahagi ang madalas hindi napapansin, ang spark plug. Kung wala ito, hindi aandar ang makina ng sasakyan. Pero sino nga ba ang nag-imbento ng spark plug, at paano ito naging mahalagang parte ng modernong internal combustion engine? Sa video o paliwanag na ito, susundan natin ang kasaysayan, imbensyon, at pag-unlad ng spark plug mula noong eighteen hundreds hanggang ngayon. Bago natin talakayin kung sino ang nag-imbento, alamin muna natin kung ano ang spark plug. Ang spark plug ay isang maliit na device na ginagamit sa internal combustion engine ng mga sasakyan. Ang trabaho nito ay maglabas ng maliit pero malakas na spark, kuryente, na magsisindi ng fuel-air mixture sa loob ng silindro ng makina. Kapag nasindihan ang halo ng hangin at gasolina, nagkakaroon ng maliit na pagsabog na nagtutulak sa piston pababa, at yan ang nagpapaandar sa makina. Ang spark plug ay hindi produkto ng iisang tao lang, maraming imbentor ang nakaambag sa pagbuo nito. Pero isa sa mga unang kilalang imbentor ng ideya ay si Étienne Lenoir, isang Belgian engineer. eighteen sixties gumawa si Lenoir ng isang single-cylinder internal combustion engine, at gumamit siya ng electrical spark ignition. Hindi pa ito eksaktong spark plug na alam natin ngayon, pero ito na ang simula ng ideya ng paggamit ng spark upang pasindihin ang makina. Pagkatapos nito, maraming eksperimento ang ginawa ng iba't ibang imbentor sa Europe at Amerika, ngunit noong nineteen oh one, isang Aleman na imbentor na nagngangalang Robert Bosch ang gumawa ng unang modernong spark plug, at ito ang naging basehan ng mga ginagamit natin ngayon. Ang pangalan na Robert Bosch ay isa sa pinakamahalaga sa industriya ng automotive. Siya ay isang German engineer at entrepreneur na nagtatag ng Bosch Company, isa sa mga pinakamalalaking supplier ng automotive parts sa buong mundo. Noong nineteen oh one, pinagsama ni Bosch ang mga naunang ideya sa spark ignition at gumawa ng unang spark plug na maaasahan at kayang tumagal sa init at pressure ng makina. Ang spark plug na ginawa ni Bosch ay ginamit sa unang internal combustion engines na ginamit sa mga kotse at motorsiklo. Mula noon, patuloy na pinahusay ang disenyo, naging mas matibay, mas epektibo, at mas matipid sa gasolina. Sa loob ng mahigit isang siglo, ang spark plug ay patuloy na nag-evolve. nineteen twenties hanggang nineteen fifties gumanda ang materyales, gaya ng ceramic insulators at nickel electrodes. nineteen seventies hanggang nineteen eighties nagkaroon ng focus sa fuel efficiency at clean combustion dahil sa oil crisis at pollution. nineteen nineties hanggang two thousands lumabas ang platinum at iridium spark plugs, na mas matibay at kayang tumagal ng isandaang libong kilometro o higit pa. Ngayon, ginagamit pa rin ang spark plug sa milyon-milyong sasakyan sa buong mundo. Kahit may mga electric cars na, karamihan pa rin ng mga makina ay gumagamit ng spark ignition system.
Bukod kay Robert Bosch, narito ang ilan pang tao at kumpanya na nakaambag sa pag-unlad ng spark plug. Nikola Tesla, may patent din siya noong eighteen ninety-eight para sa spark plug type igniter. Albert Champion, isang French-American na nagtatag ng A C Spark Plug Company, na naging bahagi ng General Motors. Champion Spark Plug Company, isa sa pinakatanyag na brand, na naging standard sa maraming sasakyan. Ibig sabihin, hindi lang isang imbentor ang dapat kilalanin, ito ay resulta ng maraming taon ng inobasyon at pagsisikap ng maraming siyentipiko at inhinyero. Kaya kung tatanungin mo, sino ang nag-imbento ng spark plug, ang sagot, ito ay kolektibong imbensyon. Pero kung hahanapin natin ang pinakaunang modernong spark plug na ginamit sa industriya ng sasakyan, ang karangalan ay kadalasang ibinibigay kay Robert Bosch. Noong nineteen oh one, mula sa ideya ni Lenoir, pinaghusay ni Bosch, pinalawak ng mga kumpanya gaya ng Champion at A C Delco, ang spark plug ay naging pundasyon ng modernong sasakyan. Isang paalala ito na ang maliliit na bagay, tulad ng spark plug, ay may napakalaking epekto sa teknolohiya at pag-unlad ng mundo. At ako si TimeTold P H, na nagsasabi na kung di ginawa ang spark plug wala sanang kamote rider ngayon katulad nito. Kung nagustuhan mo ang kwento sa likod ng imbensyon ng spark plug, mag-comment ng oo, at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel, at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang makasaysayang kwento. Salamat sa iyong panunood.